Hello guys, kumusta kayong lahat mga katikang natin dyan? Kumusta kayong lahat? Ngayon po ay silipin muna natin ang ipinagawa nating uh, kusina at C R sa Mag-ama dito sa Lamak Ilihan na Tabogon. Yan po guys, uh, dito tayo ngayon. Tingnan natin yung bus, yung buhangin. Mayroon po buhangin. Mo, hapit na nahuman imong ano, pinisinganan na lang.
Oo.
Oo. So maganda na oh. Yung mga karpintero natin nandoon sa likod, nag, nagawa sa C R. So ito po ang kulang ay ano po, yung uh, plaster, plastering. Mayroon ng dingding, mayroon ng paminto.
Ni absent ko.
Absent ka? Mm. Ya, imuhang inyong kusina nindot naman lagi ni. Yan. Unsa man may kasulte? Hapit na nahuman. Ha?
Salamat kay kay naa mi lutoanan.
Oo. Kusina no na mayroon kayong lagayan sa mga gamit, mga plato, no? So maganda, nindot. Ha? Mm. So ito po guys, ah, ano po, ay i-finishing pa to, uh, plastering. Ay plastering ito. Sa may dalawang bintana. May dalawang bintana at saka dito po yung paminto. Oh. Ito. Sa loob. Eh, dito ang ano nila. Dito yung saingan nila. Yan dito, doon lalabas yung usok. Dito ang lababo. Ayan, ito ang lababo. So nakakabit na yung lababo. So madumi pa kasi ano po, hindi pa natapos. Magplastering pa dito sa loob at saka sa labas. So lindot na, maganda na yung ano, lutuan, no? Parang mayroong ganito ba? Okay ra ni siya ni. No, nindot to.
Okay na ang aso, lagi dito lusot.
No, dito, dito. Aso. So sakto ni dinhi, no? Butangan ni la, butangan ni lamisa. May bangko diha. Bangko dito. Hmm.
So, komportable na ninong.
Nindot na kayo eh. Da, daghan na kayo kutob sa mo makakita mo dahil gyud na.
Balay na, ba- balay naman eh.
Ba, balay, balay.
Pwede na higdaan.
Sa di mi mo to kusina ra na ikaw ah, kusina da balay.
Oh, pwede ra balay, no?
Mm.
So, diha ang ilang lababo, lagay ng mga plato, doon ang saingan. So, yung saingan may design para yung usok pupunta talaga sa labas, hindi pupunta dito. Ayan. So, maganda na yung ano nila, kusina. Bahay na rin. Pwede, pwede rin ito matulugan kung mayroong mga sapin. Pero dito, lagyan dito ng ano, upuan. Built-in na upuan. Dito din. Upuan.
Misa sa
Misa dito sa ano, bibili kami ng misa, kuya. At saka yung mga upuan din, yung mga single na upuan ba?
Mm.
Mga plastic. Sara. Nindot naman nagkuan, nindot naman nagkusina, balay naman eh. Ha? Yan, itong atong bintana, ang ano natin ikabit dito, jealousy. Okay lang sa inyo, jealousy.
Oh, maganda yan.
Para maganda.
<laughs>
At saka pag mga Biyernes, sa sunod na araw, magpintura. Pinturahan natin to. Ha?
Mm.
Sa sunod na araw, magpintura kami dito. Yan, uh, salamat Ate Nida. Ate Nida sa atin Grace. Maraming salamat po sa inyo. At silipin din natin yung ginagawa sa karpintero dito sa likod. Dito sa likod. Oh.
Dito ang main dito.
Ano? Yan ah. Diyan sila nag ano, naghalo ng semento. Dito tayo sa likod. Sara, Sara.
Ako lang gipa-absent kay dito ko sa Tabugo nagpa pick up ko. Pagbantay lang ka sa bata kadiyot.
Hmm.
Mm.
Ah, nagbantay sa sa bata kadiyot. Hmm. Kaya kaya nga nag-absent si Sara ka nagbabantay sa bata. Nag, nag anong gina Nagpa-check up kayo?
Magpapa-check up ako. Mm.
Ito may labasan sa ano? Para sa tubig.
Tubig.
Ito po. Yan septic. Septic tank. Yan, paano? May si Asa asa ni Sir Ben?
Arisol? Arisol.
Sir, water sir. Where you been? Tara. Pokin mo pinito.
Salamat Ate Nida, nanindot na may kusina. Gawas sa kusina, pwede ko mabalay.
Oo, so nindot na no?
Oh.
Yan po guys, ah. Ito po yung ano natin update ngayon. So sa sunod na araw magpintura po kami. Pinturahan po namin ito para maganda. Hindi pa tayo makapintura sa ngayon dahil po, hindi pa nagplastering yung uh, karpintero natin sa baba dahil isabay ito sa ano sa, sa C R. Yung plastering nila, pag plastering dito isabay po sa C R. So kaya nga nahuli yung plastering dito. Tapusin muna nila ang C R, pag magplastering doon at saka dito. Nindot na tanawon no? So ang kulang nito pintura at saka yung tatapusin lang yung plastering sa baba.
Nindot na oy.
Plastering, pinturahan natin ito. Ha?
Mm.
Oo. So unsa may ikasulti again? <laughs> Usab nga murag naa jud improvement atong project karon.
Dunay kausaban ang akong kinabuhi nga inyo akong na naagak sa akong masulubon nga kaagi.
Mm. Mm. Oo. Kay lisod man kayo no? Sobrang hirap ba na mayroon ka mga bata at saka minsan maulan minsan dito lang kayo magsaing sa ano dito. At saka wala kayong lagayan ng mga gamit ba, no?
Mm.
Pagkatapos nito, bibili rin kami ng mga misa, yung mga upuan na plastic. At saka yung siguro mga gamit din. Yung mga katulad ng mga plato, lagayan ng plato, mga kaldero.
Mm.
Bilhan din namin kayo.
Maraming salamat.
Kumpletuhin natin to. Ha? So sa ngayon, patuloy pa ang paggawa. Eh, kabitan pa ito ng ano? Kabitan pa ito ng jealousy. Mga bukas siguro. Uh, Ilihan Glass.
Ilihan Glass.
Oh, sila man ang taga-kabit sa aming ano, sa aming mga pabahay. Katulad nito. Kapag mayroong bintana, sila talaga ang taga-kabit yung Ilihan Glass, shout out sa Ilihan Glass. Oo. Sige ha, uh, yan lang po muna ang update namin ngayon. Sa sunod na araw, magpintura siguro kami kung kapag matapos na to, maano po, ma-plus, ma-finishing yung sa baba. Ha?
Oh.
Oh, dumaan lang kami dito ngayon kasi mayroon pa kaming biyahe, sumusumusa pa kami.
Oh, oh kami gagani kanina galing kami sa Kanluhangon. Inday, bye-bye na. Uh, <laughs> bye-bye. Uh, sige ha.